Hindi ko na matandaan kung ano yung pinagsasabi ko dito kasi di naman pala naka-on yung mic ko. Pero yun na nga, pupunta tayo ng Tikub Lake located sa Tiaong, Quezon. Umangkas nga lang pala ako sa motor kasi gusto ko ako yung magvi-video. At ayan, nandito na tayo ngayon sa City of Seven Lakes, San Pablo City, Laguna. Pero grabe yung traffic ngayong araw, tapos santing din yung init. Eto nga, nagpahinga muna kami saglit. Tapos banat na ulit. Ito nga palang pupuntahan natin ay sinasabi nilang one of the hidden gems ng bayan ng Tiaong sa probinsya ng Quezon. Itong trip na to ay unplanned at nagkayayaan lang kami bigla. Fast forward, nandito na tayo sa pamahalaang barangay ng Ayusan.
Nandito na kami ngayon sa Tiaong, Quezon at malapit na kami sa Tikub Lake. Siguro mga five minutes na lang, ah, nandun na kami. Pero nag-stop over muna kami dito kasi sobrang ganda niya, guys. Yan, mga baka.
Grabe guys, napakapayapa ng lugar nila dito. Tapos napakadaming baka. Eto na guys, nandito na tayo. Ito nga pala yung view deck nila. Base sa na-research at napanood ko, yung lawak nitong lake ay tinatayang nasa fifty hectares. Tapos sobrang lalim niya na nasa seventy-five meters or two hundred forty-six feet. Sobrang worth it nung pagpunta namin dito kasi hindi rin naman siya ganun kalayuan mula sa amin. Tapos ganito yung makikita mong view. Grabe, sobrang ganda. So mamaya guys, papakita namin sa inyo yung drone shots.
Ayan, mga tindahan guys. Wala yata silang mga rice mill. Kaya magmimerienda lang muna kami. Hindi pa kasi kami nagla-lunch, pero ayun, wala ngang rice mill.
Nalungkot ang lolo nyo dahil walang rice mill. Pero meron naman sila ditong pansit habhab.
Ito po yung maanghang.
Ay, sige po. Magkano po?
twenty lang po.
twenty. Hmm, lango.
Maraming salamat sa panonood. Sana ay nagustuhan nyo ang aming paglalakbay at ang ganda ng lugar na ito. Kung nag-enjoy kayo, huwag kalimutang mag-like. At i-comment nyo din ang inyong mga thoughts at suggestions kung saan tayo pupunta sa susunod. Hanggang sa muli!